Happy birthday sa lahat ng may birthday.
Ang food trip natin ngayon ay adobong kambing. Ito lang kailangan natin. Karne ng kambing. Kailangan nyo rin ng luya, sibuyas, at bawang. Okay. Ang una natin gagawin, pakukuluan muna natin yung karne ng kambing. Palalambutin muna natin. Tsaka natin ilagay yung luya. Lagay na rin natin yung sibuyas. Then, maglagay lang tayo ng asin. Yan. Ayan, after 1 hour and 40 minutes kung pinapakuluan yung karne ng kambing, gawin natin dito, set aside muna natin. Ayan, ito na yung pinalambot natin karne ng kambing. So, ang gagawin natin dito, piprito na lang muna natin. Okay, next na gagawin nyo, mag-prepare lang kayo ng bawang. Huwag nyo na tatanggalin yung balat niya. Ganito lang. Yan. Then, saka natin siya iprito. Medyo tutustayin natin. Ayan, pag ganito na itsura ng bawang natin, gawin natin dito, tayo na muna natin, then iahon muna natin. Ayan, ito na yung pinagprituan natin ng bawang. So, lalagay na natin yung karne ng kambing. Piprito muna natin. Ayan, pag naprito na natin, gawin natin, bawasan lang natin ng mantika. Ayan. Magtira lang tayo ng konti. Ayan, nabawasan ko na siya ng mantika. So, ang gagawin natin ngayon dito, itimplay na natin siya ng adobo. Lalagyan lang natin siya ng suka. Ayan, saka natin lalagyan ng toyo. Lagyan na natin siya ng pamintang durog. Lagyan natin siya ng laurel. So, hinaan na lang natin yung apoy. Mix na lang natin. Ayan, nangangamoy na yung pagka-adobo niya kagad. Lutuin lang natin to. Mahina lang apoy, mga 10 minutes. Pakapitin lang natin yung lasa ng adobo. Ayan, luto na yung adobong kambing natin. Ayan, ganyan lang kadali yan. Okay, so may pulutan na naman. Ayan, ito na yung adobo natin. So, ang gagawin natin dito, ito yung naprito natin garlic. Ilalagay na lang natin sa ibabaw.
Yan. Ayan, ito na yung kinalabasan ng adobong kambing natin. Kung maamoy nyo lang, umalimuyak yung ano niya, pagka-adobo at saka yung bawang. Okay. Kain tayo!
Talaga nilalabas sa inyo, Alex, yung mga madaling mamatay mo, puro taba eh.
Adobong kambing? Adobong kambing.
Awa mo na
Kambing, nakakabili ba sa palengke ng kambing?
Oo. Oo.
Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang babae, kami ang dadali. Happy, happy, happy birthday. Sana'y makadali kami. Happy, happy.
Pero kung tinanong ko, kala gabi, presyo ng pizza, akala ko nga.
On happy birthday. Have more birthday to come. Hey! Ha?
All over the world.
Ha?
Sayang buwan sa inyo.
Ano ba itong pinupunta ko rito?
Ay, birthday ko po!
Sino ka?
Nagpaplano nga daw sila pagkain na eh.
Si Foodtrip!
Tapos nakita niyo para mga pizza, pizza.
Tonyo, happy birthday.
Tira, punyeta ka.
Mas matanda ka ngayon sa akin.
Laki ka na ng konti.
<laughs> Next month, ako naman.
Bago lang sabihin ko lang sa kanya.
<laughs> Thank you, happy birthday. Ingat.
Tapos,